Hindi ko naman akalain
Narito tayo ngayon upang matunghayan at pag-usapan ang talaga namang napakainit at nagbabagang napaka-trending na issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy nga ng ating istorya ay nandoon pa rin si Kalingap Val Santos Matubang sa bahay nila Ate Erica upang i-interview at makapanayam ang kanyang lolo at lola na naiwan, pati na rin ang kanyang ibang kamag-anak na nagagalit sa kanya. Sa vlog nga na ito ay sinabi nga din ng lolo ni Ate Erica na siya daw talaga ang unang vinovlog ni Kuya Roel upang tulungan, ngunit nabaling lang daw talaga ang focus kay Ate Erica at ginawa siyang Kalingap Angel. At dahil nga doon ay nagtuloy-tuloy na rin ang sikat ni Ate Erica.
Roel, mga Kalingap. Tay, magandang araw po sa iyo.
Magandang araw din.
Ang pangalan mo, Tay?
Miguel Sorita.
Miguel <clears throat> Surita.
Sorita.
Ikaw yung unang giblog ni Roel para tulungan.
Umpo. Siya po.
Ngayon, bakit napunta kay Erica yung tulong?
Ay, di ko nga po alam at siyang napukusan na nila Rab. Ang sabi yata ni Ruel, inilipat kay Rab, parang hindi daw kaya ano. Ewan ko, hindi ko alam.
Yung natagpuan si Erica, parang si Erica ang ano, parang turnover ni Roel kay Rab, Kalingap Rab.
Oo, kay Rab.
So yun, ginawa ang Kalingap Angels.
Yun nga.
Ayun. So maliwanag po mga kaibigan, no, na dito ba nakatira si Erica noon?
Dito po yun.
Dito lumaki?
Ay, dito na po sa amin yun.
Ah, okay.
Nung dati pa sa kuwan kami.
Nagsimula ang talaga namang malala at napakalaking gulo o hidwaan sa pagitan ni Ate Erica at ng kanyang lolo at lola na talaga namang nagpalaki, nagmalasakit at nagpaaral sa kanya simula nung siya ay bata pa.
Lagi si Erica.
Po, maliit pa yun sa amin yun.
Kayo na nagpalaki noon.
Kami na po, kapaaral.
Ngayon, nasaan sila ngayon?
Ay, nasa bagong bahay na po.
Ah, may bagong bahay na po sila. Sino po ang nagpatayo ng bahay nilang bago?
Ay, sila yata po.
Sino pang tumulong ang nagbigay ng pampagawa ng bahay?
Ayun, ang pag-aalam ko po, yung nga pong nakausap ng sila, yun daw matanda, kung sino matandang yun, ano, yung, ano daw, yung, ano yun, pangalan ba ganun?
Tanda?
Jun E yata yun.
Ah, John A.
Jun E.
Matanda na ba yon?
Oh, sabi po, matanda na.
Ate, eh ano ko lang, matanda na ba si John A?
<laughs>
Matanda na po, siguro po mga 60 or 50, mga ganun.
Ah, nakita mo na, di pa?
Nakita ko na po yun.
Saan mo nakita?
Kasi nagpasalamat po ako rin sa kanya nung yung last baga po na vlog ni Kalingap, ano, ni Rab, na nagbigay kay Mama ng pampaopera ng sa mata.
Hmm. Okay.
Ay, hindi po namin alam na kakontak na pala po yun ni
Dito nga din ay nalaman nila na
Contact na nino?
si Sir Jun.
habang vinavlog daw pala ni Kalingap Rab at lolo at ang iba pa nilang kapamilya, kaya nagsimula ito ng hidwaan.
Nagbigay kay Mama ng pampaopera ng sa mata.
Okay.
Ay, hindi po namin alam na kakontak na pala po yun ni May.
Contact na nino?
Si Sir Jun A.
Ni Sheila May?
Po.
Ah, okay. So, nakita mo na si John A sa video.
Yun lang yun po yung ano namin. Oh, mahaba yung buhok niya na.
Mahaba ang buhok. Okay. So, may edad na.
Po.
Mm. Okay. So, kasi tinatanong ko si tatay kung sino tumulong sa pabahay nila.
Yan po, si Sir Jun A po. Sa kanya pong pabahayan.
Itong kina Erica.
Opo. Wala po diyang sabi po ng mga ilabers sa kanilang pabahay. Hindi po. Kay Sir Jun A po. Yan, pati mga gamit ng bahay.
Okay. Okay. So, ibig sabihin ngayon, may bahay na si Erica, Sheila May, may kumpleto ang gamit.
Opo.
Okay. So, ang nagpabahay niyan, si John A, hindi ang e-lovers.
Si Sir John. Hindi po.
Hindi ang e-lovers.
Inaangkin lang po ng mga e-lover.
Inaangkin nila na sila nagpabahay niyan.
Kaya sila nagagalit kasi ayaw nilang.
Simula nga daw nung bagong taon at naggaling sa ospital ang lola nila, pagkadating daw ng lola nila sa bahay ay nakahakot na daw kagad si Ate Erica at ang kanyang ate Sheila May. Nang sa ganon ay makalipat na sila. At nung nakalipat na sila sa bahay na pinatayo ni Sir Jun A, ay hindi na raw sila muling bumisita sa kanyang lolo at lola at iba pang kamag-anak. Talagang kaya naman sumama ang loob ng lola at lolo ni Ate Erica sapagkat parang kinalimutan na lang sila basta-basta ng kanilang apo na kanilang pinalaki at pinagmalasakitan.
Nilang mailabas ang totoo.
Ah, ganun ba?
Hmm.
So alam mo yun yung kwento tungkol dyan.
Alam kasi naririnig-rinig ko din po eh.
Mm.
Kasi nag-iisang bahay lang naman po kasi kami dito.
Dito pala si Erica lumaki.
Mm po.
Nakatira kay lolo niya.
Mm po.
Ngayon, may bahay na silang bago.
Siya po.
Di ba pumupunta rito si Erica?
Mula po nung ano, nung bagong taon po na, nung last po, itong nasa ospital po kasi mama noon, pag uwi po namin dito, wala na sila, naghakot na sila ng gamit.
Mm. Nung paghakot, last year pa,
Opo, nung bagong taon pa po.
mula noon hanggang ngayon, hindi siya pupunta rito, napunta naman.
Hindi na po.
Hindi na pumupunta rito, ni dumalaw, hindi.
Wala na pong Eric. Wala na pong Eric ang pumupunta dito.
Pati si Sheila May.
Wala na.
Okay.
Yung mga palabas po ng mga e-lover na sinasabi po nila na monthly-monthly may natatanggap si mama.
Mm.
Sila mama, yung mga magulang ko.
Meron? Wala.
Kasinungalingan po yan.
So wala palang natatanggap.
Wala po.
Simula pala ay napabahayan si Ate Erica ay hindi niya na sinama ang kanyang lolo at lola sa pabahay na kanilang natanggap. At pagkatapos naman nito ay bumukod na nga sila ng kanyang ate sa mga tao na nagpalaki sa kanila at nagmalasakit simula bata pa sila. At sabi pa nga sa damdamin ng lolo at lola niya sapagkat parang feeling nila ay kinalimutan na lamang sila bigla-bigla ng kanilang mga apong pinalaki nila.
Naririnig ko din po eh.
Mm.
Kasi nag-iisang bahay lang naman po kasi kami dito.
Dito pala si Erica lumaki.
Mm po.
Nakatira kay lolo niya.
Mm po.
Ngayon, may bahay na silang bago.
Siya po.
Di ba pumupunta rito si Erica?
Mula po nung ano, nung bagong taon po na, Nung last po, itong nasa ospital po kasi mama noon, pag uwi po namin dito, wala na sila, naghakot na sila ng gamit.
Nung paghakot, last year pa,
Opo, nung bagong taon pa po.
mula noon hanggang ngayon, hindi siya pupunta rito, napunta naman.
Hindi na po.
Hindi na pupunta rito, ni dumalaw, hindi.
Wala na pong Eric. Wala na pong Eric ang pumupunta dito.
Pati si Sheila May.
Wala na.
Okay.
Yung mga palabas po ng mga e-lover na sinasabi po nila na monthly-monthly may natatanggap si mama. Sila mama, yung mga magulang ko.
Meron? Wala.
Kasinungalingan po yan.
So wala palang natatanggap.
Wala po yan. Yun po yung gusto kong linisin po talaga na nalalaman po ng tao, binabaliktad po nila eh.
<laughs>
Okay.
Nakakahiya pa. <laughs>
Yun po.
Hanggang dito na lamang muna ang talaga namang nagtitrending, nagbabaga at napakainit na issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!